Good afternoon uh, sa lahat natin ng mga viewers at uh, followers natin sa ating Facebook uh, account. So may bago tayo ngayong vlogs ngayong uh, araw. So for the meantime kasi uh, nakastop yung ating uh, YouTube channel dahil uh, hindi naman na-post siya dahil sa reuse na ano, reuse na mga reuse ko na content. So nakapost po yung ating YouTube uh, channel. Hindi ko alam kung kailan ko siya ma-recover. So for the meantime, uh, dito tayo mag-upload sa ating uh, Facebook page, sa ating uh, Facebook account. So ngayong araw ay magbibigay tayo ng mga bagong topic. So, so ang topic natin ngayon kung uh, paano uh, gamitin yung ating uh, flag, flag ng uh, Philippine flag ng uh, Pilipinas. So noong unang panahon sa pakikipagdigmaan ay may mga simbolo yan. Uh, halimbawa yung uh, red nakataas sa ating uh, flagpole, uh, time of uh, peace. Uh, nasa taas yung ano, nasa taas na bahagi yung uh, uh, asul at nasa baba yung uh, red. So pag nasa taas naman yung red ay ibig sabihin ay nasa war uh, uh, zone yung ating country. Ibig sabihin nakataas ang bandila natin, nasa taas ang uh, red. So kung nasa digmaan naman ay uh, uh, winawagayway yan. Halimbawa ay tayo ay uh, nakipagdigmaan, uh, natalo tayo, natalo tayo ng kalaban, nakababa po yung ating bandila. Kung ito naman ay nanalo tayo sa digmaan, ito ay winawagayway ng ating mga mandirigma. So what if naman, uh, kung nakalagay ito sa mga uniform personnel natin, gaya ng A F P. So nagtaka siguro kayo bakit uh, iba yung baliktad yung pagkalagay ng uh, bandila sa kanilang mga uniforme. So halimbawa ang uh, bandila ay nakalagay sa kanilang uh, uh, kanang bahagi ng uh, balikat nila na nakaharap yung uh, araw at saka bituin sa harapan. Diba, nasa harapan. Gaya nito, ito yung bandila, nasa harapan. So yun ay nasa uh, time na ready na sila mag-abanti or uh, ready sila, naka-ready yung ating uh, mga A F P. So what if naman kung nasa, nakatalikod po yan? Ibig sabihin, nasa likod yung uh, nasa likod, nasa likod ito yung araw, nakatalikod yung sa naka, ganyan, nakaganito. Ibig sabihin nasa time of peace tayo. So ganun. So what if naman kung ang bandila ay nakalagay sa ano, sa dibdib?
Nakalagay ng ganon. So sila ay identify na sila yung mga mandirigma natin na anytime pwede makipagbakbakan. Ibig sabihin nasa high alert na yan yung ating uh, mga mandirigma at ready na makipag-engage anytime. So what if naman kung makita natin sa ating mga peacekeeper? Sa peacekeeper natin ay the same yung flag natin, yung uh, yung araw at saka bituin ay nasa harap, nakaharap yun sa ating harapan, nakaganon. At yung uh, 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 asul naman ay nasa taas. So nasa bandang, ano, saan nakalagay yun? So nakalagay sa bandang uh, kaliwa yung ating flag ng uh, Pilipinas. Sa kaliwa yun, dito yun sa kaliwa nakalagay. Nakaganito po yun. Nakaganyan. So, at nasa, saan nakalagay yung uh, logo ng peacekeeper? Nasa kanan nila. So yun ay simbolo ng sila yung mga uh, peacekeeper natin. So pag nakikita nyo yan sa ating mga A F P at saka sa mga P N P natin. So may mga sign yan ang paggamit ng bandila. Ibig sabihin uh, may meaning. So pahalagahan natin yung ating bandila ng Pilipinas ay napaka-importante ito para sa identification ng ating bansa. So para sa ating national uh, uh, identity. So yung ating flag. So that's why uh, nirespeto natin ang ating flag. So huwag ninyong uh, lampastangan yung ating flag. Mahalin natin ang ating uh, flag ng Pilipinas dahil nandito tayo sa Pilipinas. So may nakikita kung minsan na tinatapon nila, uh, basta-basta lang uh, tinatapon. So huwag sana niyong uh, itapon, ilagay, ilagay niyo sa tamang pag-dispose yung ating flag na may respeto. So yun lang po. Uh, thank you so much sa mga nanonood na ating videos. Sana may makuha kayong aral at paki-follow na rin ang ating uh, Facebook page para sa ating uh, mga susunod na video. So thank you so much. Thank you so much po. At kung may madagdag kayo sa ating video, sa ating uh, topic na to, pwede kayo magdagdag at pwede din kayong magbawas. Ang ating channel na to ay hindi perfecto, base lang to sa ating mga uh, nalalaman. So thank you so much at magandang uh, araw po sa inyong lahat.